Sa ikatlong linggo ng puspusang pagsasanay ng Infantry Orientation Course Class 07 at 08-2023 ay lalo pang tumitindi ang kanilang mga pinagdadaanan sa Jungle Base Division Ka-Affairs Unit sa Laur, Nueva Ecija. Itong linggo nga ay sumabak ang Infoc Class 07 at 08 sa iba't ibang serye ng pagsasanay, kagaya ng Tactical Combat Casualty Care o TC3, Orientation sa Air-to-Ground Operations at Night Fighting System na lalo pang magbibigay ng kahandaan sa nalalapit na pagtatapos ng kanilang pagsasanay. Ipinakita sa real-life scenario ang kahalagahan ng TC3 sa mga nagsasanay. Inisa-isa ang mga posibilidad na mangyari sa isang encounter scenario at kung paano nga ba ito mas magagamit sa pagkakataon na magkaroon ng wounded na kasama sa panahon na magkaroon ng encounter sa kabundukan.
Mahalagang matutunan ng isang bagong sundalo ang TC3 kung sakali mang magkaroon ng encounter at magkaroon ng wounded na kasama upang maagapan ito at sa pamamagitan ng pag-apply ng first aid sa mga kasamang sugatan para kapag dumating ang rescue o ambulance ay stable muna ang pasyente.
Ang TC3 or tinatawag na Tactical Combat Casualty Care ay napakaimportante para sa mga sundalo upang maghihanda sa lahat ng pagkakataon kung sakali mapasabak sa engkwentro. Ito ang tutulong sa bawat isang sundalo upang makasurvive kung sakali man magkasugat o wounded sa katawan sa pamamagitan ng pag-a-apply ng tourniquet o tinatawag na paunang lunas. Ang karanasan namin dito sa Infoc ay tinuturuan ang bawat isa sa amin na matutunan ang buhay sundalo sa totoong laban. Kung sakali man mangyari ang tunay na laban, inihahanda ang bawat isa sa amin upang malaman namin ang bawat isa sa amin kung ano man ang mangyayari sa tunay na laban.
Samantala, itinuro rin sa Infoc Class 07 at 08 ang orientation ng Air-to-Ground Operations na talaga namang magagamit ng isang kawal Pilipino sa oras na masalang sila sa combat operations sa kabundukan. Maingat na tinuro ni Staff Sergeant Jonathan Gangas ang bawat hand signals at mga radio commands sa pagkakataon na kailanganin ng air support ng mga operating troops sa combat operations. Bukod nga sa air support ay magagamit rin nila ang air-to-ground operations knowledge nila sa panahon na magkaroon ng resupply ang kasundaluhan at lalo na sa casualty evacuation at retrieval sa mga lugar na hindi na maabot ng mga sasakyan. Bukod pa rito, ipinaranas rin sa mga nagsasanay ang night fighting system na isang mahalagang kasanayan ng isang kawal Pilipino sa oras ng night operation sa kabundukan. Sa nalalapit na pagtatapos ng pre-entry training ng mga bagong kawal Pilipino, patindi ng patindi ang kanilang pagsasanay upang lalo pang mahubog ang kanilang kasanayan na kanilang magagamit sa oras na sila ay mapunta sa kani-kanilang unit assignments. Mula dito sa Laur, Nueva Ecija, ako si Jomari Vallejos, ang inyong kaugnay.